اصلا جبنا طعم بايدي.
Ayan. Wow, dami. Sa amin to. Tignan nyo guys, ang dami po siya. Black, violet na ano, grapes. Ayan, marami. Wow, ang daming grapes. Yum, yum, yum. Uy, ang dami may bubuyog din, oh. Ito, bigay ito sa amin. Kasi nanghingi kami. Ayan, sa aming dalawa ng kasama ko. Daming grapes.
Wala ngayon ano, yung green. Puro siya violet. Ito yung tin guys. Pero wala na siyang bunga. Ayan yung puno niya. Punta tayo dito. Ah, ano rin dito. Ano na siya guys. Yung dahon malapit na siyang mamatay kasi pa-winter na. Ayan, ang grapes. Uy, meron pa yun oh. Ayan, ayan, ayan. Kundi. Wala, ang daming gray, anong olives. Ano ba yan? Black olives. Oh my God. Ah. Black olives siya guys. Nakita nyo ba? Black olives. Ang daming bunga. Marami dito guys, ano, olives. Puno ng olives. Ayun, meron pa sa kabila. Black din siya. Magsulubungan, ayan yung kasama ko. Nagbibideo rin siya.
Ay, may hinog na granadine.
Wow! Ito naman, yung grapes guys. Ibigay ito sa ano.
Lang siya.
Iwan namin yun. Teka lang. Ayan, igilid ko muna. Namamatay na ano guys, oh, yung ano ng walnuts. Wala na siyang bunga. Na harvest na. Ayan oh. Ayan, ilibot ko kayo guys sa tanim ng amo ko na granadine. Or pomegranate ba yan? Ayan siya oh. Ayan, pag na-harvest na yun, ano, ipadala ng bantay dito sa amo namin. Binibigyan din niya kami. Ayan guys, marami. Ayan, madami. Ilang bunga do to? Wow, marami siya guys. Wow, mahinog na. Ayan oh, marami na siya guys. Ang dami siyang bunga. Granadine, ayan oh. Ayan. Ang daming granadine. Hindi nga lang siya kalakihan guys, pero masarap to siya.
Makikita yung granadine na yan dyan.
Ay.
Ang liliit lang ng puno niya, pero madami siyang bunga.
Grabe, ang daming bunga niya guys. Ayan oh.
See guys?
Ayan guys, maraming ding. May isang puno ng orange. Marami rin siyang bunga. Ito pala yung tin guys. Ayan oh. Yan. Masarap to. Wala to sa Pilipinas. Kuha ko ng dalawa. Tin. Yung cactus guys, so wala na siyang bunga. Hindi na nung pinutol kasi sobrang ano na. Tayo no, maraming apple guys. Maliliit pa. Ayan. Mga apple yan. Wala nang bunga. Na-harvest na kasi. Uy, meron ding ano, puno ng grapes doon. Kasi yung mga kamatis. Mga kamatis.
Day.
Ito.
Bumili ka pa rin ng ano?
Oo.
Apple?
Ay, may apple dahil. Nakita ako. Black na olives.
Da, ito pala, Day. Ang daming bunga.
Oo, ito nga, di nga kumuha. Ayan guys, oh. Yung prunes. Ang sarap niyan guys. Ako, kumuha ko na ng prunes. Ayan. Ay, nangahulog na nga yung iba guys, oh. Kasi nahinog na siya. Tingnan nyo, oh. Ang kat-kat mo ko diri kanina. Dakog plastic. Ayan. Masarap yan. Prunes. Ang dami. Ang kuhag usa guys. Tikman natin. Hugasan muna natin. Natin guys. Mga kuha ng isa. Hot. Masarap na guys. Sarap. Prunes.
Yan, merong ano dito green eh.
Ha?
Merong green dito gusto ko.
Diri ko lagi ganina oh.
Laka.
Day. Agi ko diri ganina. Tanawa na po diri bitay day kuha day oh.
Agoy, kaliit man yan.
Gunite. Tagaan ta ka. Kada nagbitay na ko dire. Ayun oh.
Abot ko na nga to eh. Oh. Hinog na ba to?
Hinog na siya.
Ang dami pa palang bunga nito eh.
Oh.
Marami na pa eh. Dahil ito dayo, kakatara.
Kadiyot kay mahug ko dire.
Tanawa ko, buhay na na.
Tanawa ra ko dong gibuhat. Ayan guys, nakakuha na ako ng tatlo, ay lima.
May grape ko dyan.
Oo. Ayan, limang piraso guys.
Laka, hinog na ang grape. Ah, ano ang laka?
Hindi rin. Tanaw guys, nakakuha ko ng 5 piraso. Hugasan natin. Ayan guys, hinugasan ko na. Pwede nang kainin. Sarap. Ang sarap. Ang daming olives. 1, 2, 3, 4, 5 dito na trees ng olive sa taas. Marami din. Sarap. Ayun guys. Ang sarap.
Prawns at kaya mga ayoko ng lalot.
Kana.
Log na.